Ito tali. Kere, kere.
Naog, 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 naog. Naog ba? Naog na. Hello.
Yo, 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 yo. Pada, kanila tayo ko milk. Piso, pira.
Ayan, fish ang ulam, fish.
Tayo ko pira.
Oo nga, pagkatapos ng pagkatapos ng kain ninyo nito, may milk ako ibibigay sa inyo.
Pira sa?
Bakit? Aanhin mo pera? Hindi ako magbigay ng pera. Huwag kayong masanay sa pera. Ha? Dahil tignan mo yung papa mo, sinanay ng lola mo sa pera. Ano nangyari? Sugarol. Hmm. Sanay-sanay kayo ng pera. Basta makakain kayo, okay na yan. Ano niyo yung pera? Magsugal kayo? Napakain naman kayo. Hmm. Bilisan mo naman. Kasi payat-payat mo, oh.
Hmm? Ito siya.
Ano si King King, oh.
Ito siya.
Hello guys. Ayan, sinusubuan ko na naman mga apo ko. Dito sa isa kong bahay. Kasi lagi na lang sila iniwanan ng papa nila. Namamasada.
Mamula tanawa.
Sa ano kasi yan eh, yung bang sige mo takbo-takbo. Bawasan mo kasi yung kalikutan mo. Sa mga galaw mo yan eh. Eh, eh, pakita mo nga sa kanya yung thing, yung maliit na tuta.
Laki man please.
Pakita mo sa kanya, ipakita mo sa kanya para kainin niya.
Huh?
Hmm. Hello guys, kaya hindi ako makasupport sa inyo palagi ng live ninyo dahil asikaso ako ng mga apo ko.
Pinakain niyo yung aso niyo, King, kanina?
Laglag mo na.
Wala. Ayaw mo siya, ayaw mo siya.
Ano? Tata ah? Yung katota? Yung katota? Anak?
Hmm.
Oh?
Ano mo, kumakain din yung mga pusa, oo. Oo.
Yung din tota ah? Naulan bahay mo na ginina malakas yung bahay mo?
Hindi naman. Dito, ulan.
Hmm.
Ulan dito kanina?
Hmm. Pa bahay mo?
Ulan eh. Ulan din.
Ulan din?
Mm-mm.
Hmm. Mm. Mm. Tota ko!
Heart. Heart! Si Heart ba pinakain niya?
Lapit na lang ang kikita mo.
Pinakain niyo ba si Heart?
Hmm.
Ha?
Hmm.
Heart, oh. Heart. Tayo niyo ako dyan, ha? Wala na nagbilat ba?
Mimi. Mm.
Bakit? Ay, otoy!
Dapat siya kuki.
Ay, last na lang to, be, oh.
Mami, mami ulam, nasa ito tatay.
Hmm?
Nasa ito tatay.
Tatay?
Hmm.
Asa?
Itong bahay.
Patay?
Hindi.
Tatay?
Hindi. Nasa ito.
Sino, be, oh? Ano kay nanay milk, oh? Ito, last na lang, King, oh. Very good. Ayan, very good. Ayan, tapos na sila kumain. Off na natin ang video.